Welcome to Nestorlakay Channel. Andito ulit kami ngayon sa Rosario, Cavite. Pupunta po ulit tayo sa Barangay Sapa 3. Ayan, magpapa-order po ulit tayo ng mga tinapa at daing na bangus. Samahan niyo po kami. Ayan, nandito na tayo sa loob ng Barangay Sapa 3. Ayan, umaga po ngayon. Titingin tayo ng mga bagong luto na tinapa. Ito po, 100 po itong tumpok po na ito na hipon. Ayan, ito po yung mga masarap na pangsigang po. Ayan, ito po yung hipon, tapos ito po yung 200 pesos na hipon. Yan, sariwang-sariwa po yan. Ito po yung hipon po ni Kuya. Oh. Po kami ng hipon po, 100 po yan. Sariwang-sariwa. Kuya, saan lugar to sa barangay ano, no?
Sapados.
Sapados. 100. Sarap itong pwedeng pangsigang. Ayan na, inaantay po muna natin maluto po ang tinapang bangus. Ayan, habang nag-aantay po tayo, ito po ang magandang dagat po ng Rosario, Cavite. Ayan, makikita po natin ang mga masisipag po nating mga mangingisda. Ayan, may mga bangka po doon. Ayan, ito po yung mga kinuha po namin mga ano po, tinapa po, bangus, galunggong, at saka po daing na bangus. Ito po yung ano po na tinapa po namin na amin po mamayang ibebenta po sa amin sa Imus, Cavite.
Ayan, bagong luto na tinapa.
Parang hindi na. <laughs>
Nakabili na po kami ng mga tinapa. Pakita mo nga, Nestorlakay. Ayan.
Ito po yung aming ilalako mamaya po. Mga pa, ano, sa amin, sa
Ayan, isa yung mga mababait nating mga kinukuhanan dito ng tinapa. Ayan, pagkagaling namin sa Barangay Sapa Tres, ayan, bibili naman tayo ng mga daing po dito lang yan sa Rosario, Cavite. Ayan, ito po ang daing na galunggong.
Talaga mo naman.
Ayan, bisugo. Magkano pa rin po ang kilo sa bisugo?
470, ma'am.
470. Ayan po yung mga ano po na kinuha, binili po naming galunggong.
Okay na to lahat, be. 100, 100 na.
Sarap ng kanilang daing na galunggong. Yan, may mga dilis din po sila dito.
Pero masarap to, oh.
Hindi, yan ang order sa akin, tita.
Ah,
Oo.
Kilo po dito sa ganito pong ano pong tawag po dito?
470, ma'am. 470. Hipon.
Hipon.
380.
380. Ayan po. Ito po yung update po nila ng mga tuyong isda po dito. Ito po sa sapsap, magkano po?
270.
270.
Size na ito.
Salay-salay. Magkano po dito sa salay-salay?
260.
Yan, 260 po ang kilo sa salay-salay.
Di sumakat to. Ano ka?
Okay, bilangin mo.
300 ang kilo.
300 po ang kilo po nito. Meron din mga pusit. May danggit. Magkano po sa danggit?
1, 2.
1,200 po ang danggit. 100 po ang kilo po nitong pusit po. Ayan po. 900. Tapos yung danggit po nila ay 1,200. Ito po masasarap na tuyong isda at daing po dito sa Rosario, Cavite. Ayan na, nakabili na po tayo ng tuyong galunggong at tinapa. Ayan, doon sa tinapa, ang puhunan namin ay 1,500. Bumili kami ng 5 pirasong daing na bangus, 5 pirasong tinapa at 9 na pirasong galunggong. Tapos bumili kami ng galunggong na tuyong galunggong. Napakasarap po ng tuyong galunggong po dito sa Rosario, Cavite.
Ayan, nandito na tayo ngayon sa Imus, Cavite. Ito po ang Barangay Navarro, Imus, Cavite. Dito kami madalas dumadaan kapag nagbabiyahe po kami sa Rosario, Cavite. Yan, makikita po natin may mga tanim na palay. Magandang view po na ng Imus, Cavite. Ayan, andito na tayo sa Imus, Cavite. Maraming maraming salamat po sa panonood po ng aming video. Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you, thank you so much po.